Og suba.
Kani mga kwan.
Oh.
Eh, bra, bra. <laughs> Ate mo, ate mo. Oh, mga sangkay, dito tayo ngayon sa ilog. Tataan tayo ng pangkasili. Uh, ako lang mag-isa. Gamit tong paraan ng panghuli, ito yung tinatawag nila ditong palangri, sumabit. <laughs> Ilagay ko muna. Diyan natin ilalagay. Doon sa may ano na yun. Kasakaling may kasili ba? Yun, naikabit na natin yung taan. Diyan. Sana may huli tayo mamaya. Tapos doon. Ako lang mag-isa ngayon. Solo ulit tayo kasi busy nga yung mga kasama natin eh. Bukas na lang. Pakita ko sa inyo, sana may huli tayo. Pala rin tayo ba? Yo, mga sangkay, nandito na tayo. Magpapandaw na tayo. Subayon na natin yung ano, yung taan natin. Malubog yung tubig, tsaka naulan. Kasama natin si Manoy Junior ngayon. Sana may huli. Tinanghali kami ng ano, alas sais na. Sana may swerte. Malubog yung tubig. Ay, si Junior Jesus, tsaka may, natu may naliligo dun. Si Manong. <laughs> Malubog ang tubig at umuulan kalamig. Sula, babae na natin.
Unsa man? Ha? Tugnaw?
No, kayo.
Ang tae da, kanan ang tae. Lalom. Sige lang, lalom. Nawa na. Ari, hinahinaya lang daw. Hinahinaya lang pa dong ari. Hinahinaya lang doon ari ba? Ay, hinahinaya lang doon. Aw, aw. Malaki, mali, maliit. Maliit, malaki. Hello. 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 Ah, gamay man.
Kamera, kamera.
Ay, ito, ito. Ay, ah, ay, sagwa na. Ipa, ipa, pan lang diri. Guyura. Guyura lang. La. Guyura lang.
Magbong cellphone ha.
Guyura lang ba?
Eh?
Oo. Guyura lang.
Gunitin, gunitin lang. Kani kani.
Guyura lang.
Ay, pagdira, ay, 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 dira ka. Kamera ba, kamera.
Oh, yaw. Ayos.
Ay, magbong ha.
Gilag mahulog.
Cellphone. Ako'y tanaw mo.
Ikaw tanawon. Agoy, nadala, maputol.
Sige lang. Gunitin lang.
Isa, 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 isa.
Ikay isang ko na rin kay.
Basig mo sangit. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw, naog lang, naog lang.
Ya tumiraw na rin ba?
Basig, naog lang. Tutuki, tutuki na ni. Kani may tutuki.
Eh, eh, eh.
Eh, bira, bira.
Bira, oh.
Bira, bira. Ato, ibaba pa, ibaba pa. Ibaba pa. Agay! Kajackpot kami! Kasili! <laughs> Ah! Atoy babo, atoy babo. Agay! <laughs>
Na, na, na. Ha?
Ah! Ala, duha na eh. Naisa pa.
Gamay.
Gamay. Duha, duha mo, duha. Duha kasili. Ay, ay.
Oh.
Ay.
Hamag isa kitaan nimo.
Natubos. Ingon pa ko wagoy siguro.
Eh, ari hawiri kay ako video.
Agoy, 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 agoy.
Hawiri ba kay ako video?
Agoy.
Hawiri.
Asa pala may ganito na, ganito, buhi na. Okay na na.
Oh.
Basi na yung makita ba?
Hawiri ba?
Sige, buhi na. Okay na na.
Hawiri kay ako videohan ka. Di.
Sige, buhi. Da, nag, nagkamera pa ba na?
Kamera pa oh. Oh.
Agoy!
Hawiri, hawiri. Arsa, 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 ara.
Natulon yun.
Oh.
Eh, eh, eh.
Ora, kanan duha. Kanan duha.
<laughs>
Kanan duha.
Ay, ay. Ah, patay na ning isa.
Oh.
<laughs>
Kini mao ni si Al. Ali Punting ug Suba.
Kani mga kuan na ni.
Oh. Ha?
tres kilos na ni.
Ana yun.
<laughs> Ayaw.
Baligyan to na Al. Ato rin bigyan ni kuan ba?
Ayaw. Pasumo na to ni. <laughs>
Gwapo lang prituho no. Aw ning ano Kamang-kamang yun siya.
Ayaw.
Oh.
Natulon ni, natulon.
Kamang-kamang yun siya. Ko.
Sige, ako ra. Kamera.
<laughs> Dako siya.
Kamera, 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 kamera.
Siya. Hmm.
<laughs> Natulon jud. Wala siya lihok-lihok.
Agay. At at abot balay ko anto ni dugo ani ani imnon ko.
Ah. Hmm. Sako, sako. Tanawa, sako.
Sako. Sako, sako.
Kay dili pwede ni pakita kay naay mo awat.
Oh. Nay mo awat man, nay mo awat dito.
Basig subayon.
Hmm.
Putlon. Dito na.
Ayo.
Ayo, tanawa ninyo.
Ha?
Putlon. Kay na naman ni gatla. Dahil kaning isa. Eh, buhi pa.
Kamay. Uy, pa ano?
Kani mga isang kilo pod.
Kini, wala kaabot na ni.
Isang kilo.
Wala kaabot ng isa. Lugos may nagtunga.
Na na, mga three fourth nga lang.
Manang gyud record.
Mga three fourth ni.
Oh, gi.
Isda gyud ikaw ni.
Kato di akong taan dito.
Dili. Kay basin ni ma.
Kuha gyud dito.
Kawatan ni.
Akong taan.
Isda yang ikaw no?
Isda, isda ba paon nimo?
Isda.